Aries, ang pahiwatig ngayong araw ay pag-iingat lang. Sa pakikipag-usap, kung gagawa ng desisyon ay mas mainam na kumonsulta muna nang walang makuha na ikakalungkot mo ngayong araw. Okay naman ang kahusayan sa mga dating kaibigan, kung may deal ka pwede kayong magkasundo pag negosyo. Ayon sa iyong gabay, ang iiwasan mo lang pala ay maging masyadong mabait, baka maglabas ka ng pera na wala kang maasahang pakinabang. Mas makakainam sa iyo ang maging maramot ngayong araw sa ibang tao kahit pa matagal ng kakilala. Sa trabaho ay maayos na ngayong araw ang pahiwatig sa mga gawain, ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho, na mahilig magsipsip sa boss, siya ang pwedeng magbigay sa iyo ng gastos at problema, iwasan mo muna ngayong araw.
Sa pera ay minamahal lang ang pinakamagandang mabigyan para lalong sisigla ang inyong magagawa na pagkakaperahan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 21, number 17 at number 33. Taurus. Ngayong araw ang pahiwatig ay huwag kang magpapakita ng kasiyahan o nagagalak sa mga sinasabi ng makakausap para hindi sila makagawa ng pagsisinungaling dahil kung seryoso ka ay mas okay ang pahiwatig. At ngayong araw ay mahina sa pagpirma ng swerte at madali ka rin makuha ng nagpapaawa dahil baka ikaw ay makuhanan ng swerte. Maging maingat sa lahat ng oras lalo na sa information na maibibigay mo sa mga kausap, ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay dapat kang maging maingat, walang pagpapautang at pagtulong sa ibang tao. Sa iyong isipan ay maaasahan sila na iyong mga kasama, pero dahil may sinyales na makakaaway mo pag iyong nabigyan ng pera. Sa pagmamahalan, ay masaya ang araw, walang sinyales na problema. Ang laging madaling nakakausap ng pamilya, ay laging may gabay ng pag-aalaga ng kalusugan ng pamilya.
Sa trabaho, kung maaga ka makakapasok ay doon ka makapag-uumpisa ng masaya sa mga gagawin na makakatapos ng maayos sa dapat na magawa. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 14, number 29 at number 20. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay huwag masyadong mabait, para ang mga dapat na magawa, ay maging mas aayon sa iyong mga kagustuhan, at ngayong araw kung may plano na pakikipagsosyo sa kapatid ay dapat na may tuloy ninyo pag talagang iyong gusto dahil makikinabang ka rin ng maayos sa hinaharap ayon sa iyong gabay. Sa pera ay maganda magpalabas ngayong araw kung may extra kang pera para sa investment, kahit na maliit ay gawin at pag-unlad ng iyong perang maiipon. Sa trabaho, maganda ang buong araw, walang problema ang maging masinop sa mga ginagawa at huwag magpapahiram ng iyong mga gamit, at umiwas sa mga matang iba kung makatingin, nagbibigay motibo ng tukso na iyong nalalaman, dapat iwasan ng wala kang maging problema. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 15, number 40 at number 18. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may mahinang enerhiya, huwag muna tumuloy sa usapan sa ibang tao, abala at gastos ang kayang maibigay sa iyo ngayong araw kung tutuloy ang pahiwatig. Kung mayroong ibang lalakarin na makakasama ang kapatid o kamag-anak, ay doon ka sumama, baka makagawa pa kayo ng bagong idea ng pagkakakitaan, ayon sa iyong gabay. Sa pamilya ang pahiwatig ay may magandang enerhiya, kung may idea na gustong magtrabaho sa abroad, ay laging mong bigyan ng suporta at tanungin sa tamang sitwasyon para mabigyan mo ng swerte sa kanilang mga gagawin. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging masipag, dahil pwede kang mapansin ng isa sa mga boss, pag talagang napahanga mo ay may pagkakataon na siya ay makakatulong sa iyo sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, dapat ay may mata kang matalas na maunawain para mabigyan mo ng kaayusan ang gustong mangyari, ng minamahal para walang maging tampuhan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 18, number 25 at number 19.
Leo, ngayong araw kung may plano ng isang plano na pupunta sa may kalaywang lugar, ay mas mainam na iyong maituloy dahil pwede kang may malaman doon na okay na makakapagbigay sa iyo ng katalinuhan sa buhay, o may makakatagpo ka na pwedeng makatulong din sa iyong mga project, at ngayong araw ay may aura kang swerte na pwedeng mong magamit sa transaction sa ibang tao, o maging sa pamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan ay may senyales na may bibisita na may madadala namang good vibes, ng pagkakasundo at pwedeng makagawa ng pagkakaperahan.
Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na problema, pag mabilis kang nagtiwala mas mainam na maging matahimik na masungit para ang bad energy ay hindi makalapit sa iyo sa hanap buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 24, number 30 at number 17. Virgo, ngayong araw ay huwag kang malate kung may deal o sa dapat na gagawin na pakikipag-usap, dahil doon pwedeng masira o mabigyan ka ng kalungkutan, ang paalala ng iyong gabay ngayong araw, at okay din na makasama mo ang iyong minamahal pag may dapat puntahan dahil may naghihintay din na okay na swerte sa gagawin. Ang pagpirma ngayong araw ay okay para sa iyo dahil may aura ng swerte sa magagawa, ayon sa iyong gabay. At ngayong araw sa iyong pera ay maayos na makatulong ka sa mga kapatid at mga magulang, at sa mga tao na ikaw ay tiwala pag nabigyan ng pautang ay makakabayad sa iyo, at sa mga pagkakataon ay makakatulong din sa iyo ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay mas mainam sa iyo ang maging matahimik na gumagawa at nakapokus lagi ng tuloy ang swerte at hindi madadalaw ng suliranin sa trabaho. Sa pagmamahalan, ay dapat na mayroon kang mahabang pasensya sa tahanan ngayong araw, para hindi ka magalit dahil pag nagalit ay nababawasan ang aura ng swerte sa pamamahay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 18. Libra, ngayong araw ang iyong pasensya at maging madaling Makapagpatawad mas makakainam na iyong gawin, para sa mga kapatid na nagkaroon kayo ng tampuhan para ang good energy ay maibabalik na sa inyong dalawa, at ngayong araw ay mas mainam sa iyo ang makipag-deal at maaga ka sa lugar na mapupuntahan, para makagawa ka ng swerte sa dapat na gawin dahil ang aura mong katalinuhan ay maayos para sa ibang tao ayon sa iyong gabay, at kung may dapat na gawing desisyon ay iyong gawin para makinabang ka sa magagawa. Sa trabaho, dapat ay maging striktong ugali, mas mainam na maging matahimik sa mga gagawin para walang magtangkang umabala sa iyo na sinyales ay may mga inggit sa iyo ng lihim. Ang mag-focus ay ayon sa iyo sa trabaho, nang makakuha ka ng paghanga sa ibang superior. Sa pag-iibigan dapat kang maging malambing sa minamahal, para laging may gabay kayo ng nagkakasundo at nagbibigay sa dapat na gagawin na matupad o magawa ng maayos. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 4 at number 29 at number 31. Scorpio, kung may mga plano ka ng transaction ngayong araw, ay dapat mo lang napuntahan kung gagawa ka naman na maglalabas ng pera sa kausap pag talagang iyong nabigyan ng naaayon na study ay pwede mong gawin, at sa ibang transaction ay umiwas ka muna pag sa malayong lugar ang pahiwatig, at ngayong araw dahil mahina ang good energy mo ng buenas kung kamag-anak at mga uncle mas mainam na tumanggi ka muna sa mga inaalok nila ayon sa iyong gabay. At ngayong araw kung may gagawin na desisyon para sa pamilya, ay sabihan mo lang na maging mapag-aral pa sila o ikaw mismo para kung desisyon na ang kailangan, ay sama-sama kayong makakagawa na para maging maayos, at sa pera dapat lang ay pamilya ang unang mabibigyan para ang swerteng pera o dadating na pagkakakitaan sa pamilya ay lalong sumigla. Sa trabaho, ay ipakita mo lang ang iyong kasipagan ngayong araw na maunawain sa mga kasama sa trabaho, nang walang masabing kapintasan ang mapagmasid mong superior na baka lihim ka pa niyang hangaan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 24, number 11 at number 30.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may hinihiling ang anak para makagawa ng deal o pagnenegosyo, ay iyong pakinggan at kung magagawa mong suportahan ay gawin mo. Basta laging may safe kang pamamaraan dahil para ang inyong gagawin ay hindi mapapasok ng bad energy ng kalungkutan. At ngayong araw ay dapat kang maging istrikto sa mga kausap na ibang tao, para hindi nila magagawa na magkaisa na hindi aayon sa iyong mga gustong mangyari, ang pahiwatig ng iyong gabay. At ngayong araw ay kung magpapasama ang anak o minamahal, ay dapat mong samahan dahil may buenas kayong enerhiya kung magkakasama-sama. Sa mga gagawin at sa pera kung lalapit ang magulang ay mabigyan mo kahit maliit na halaga ng parehas kayong makagawa ng swerte sa pagkakakitaan.
Sa trabaho, ay maging maingat at maging mahaba ang pasensya sa mga kasama sa trabaho, na may kayabangan dahil pwede silang magbigay sa iyo ng kalungkutan, at iwasan mo rin magpautang sa kanila dahil senyales pa na magkakatampuhan tungkol sa pera. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color red, number 25, number 36 at number 9.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig kung may dumating nabigla ang pakikipag-deal sa mga dati mo ng kaibigan. Ay okay lang pagnegosyo ang pag-uusapan, baka may malaman kang ibang idea na magagamit mo sa iyong mga plano, pero kung may involved na alak ay iwasan na lang ng matagal na usapan dahil gastos at wala kang makukuhang swerte. At ngayong araw ay maging mahaba ang pasensya sa mga magulang, ang naaayon na gawin para ang aura ng swerte sa inyong dalawa ay lalong sisigla at kung may pirmahan naman ngayong araw ay okay na magawa mo dahil pag-unlad din para sa iyo ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera kung hihingan ka ng tulong ng magulang at mga kapatid, kung may extra kang pera, ay iyong pagbigyan, ang iyong iiwasan ay magbigay sa pamangkin at sa uncle. Sa trabaho, ngayong araw ay maayos na araw sa mga gawain matatapos mo ng maayos, ang iiwasan ay kasama sa trabaho na mahilig magbiro ng kabastusan dahil sinyales siya ng gastos at mga ikakabagal ng iyong mga gagawin, dapat iwasan ang walang maging suliranin sa hanap buhay.
At sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw, walang sinyales na problema ang laging nag-uusap na masaya, ay laging nagdadala ng mga good vibes ng grasya sa ikakaasenso ng kabuhayan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 14, number 32 at number 10. Aquarius, ngayong araw ang isang usapan kung biglaang ang iyong gawin ay mapagmasid dahil baka magpakitang gilas sa mga salita niya, at para malaman mo ang diskarte niya hayaan mong siya ang maghintay sa mga gagawin mong pamamaraan. Pag naiinip siya ay hindi para sa inyo ang deal ang pahiwatig, at ngayong araw ay maging malakas ang pakiramdam at manigurado, pwedeng kang biglang kumita ng maayos na pera pag naging matalino sa deal na ibang gagawin, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ay may magandang enerhiya, kung may biglaang may bibisita na babae ay positive energy ang dala para sa pamilya. Sa iyong pera ang pahiwatig ay pagsisinop sa buong araw, sa ibang tao at walang pagtulong at pagpapautang, mga kapatid at magulang ang pwedeng tulungan kung ikaw ay lalapitan at pag-unlad ng iyong pera sa mga plano. Sa trabaho, ay pag-iingat ang dapat gawin sa buong araw, at maaga kang pumasok para ang lahat ng naaayon na aura ng kasiyahan sa mga gagawin, ay iyong magagawa na pag-unlad para sa iyo sa hanap buhay. Sa pagmamahalan naman ay maging malambing lang dahil doon lalong sisigla ang inyong aura ng kasiyahan sa mga plano sa pamumuhay ng pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 16, number 29 at number 30.
Pisces, ngayong araw ay masaya ang pahiwatig, may deal na matagal mo nang ginagawa ay senyales na magiging okay na dahil sa iyong pagsisikap, at ngayong araw ay maganda nga ang iyong aura ng swerte pero dapat ka lang umiwas sa mga alam mong tao na gusto ay makisabay sa iyong swerte dahil baka sila pa ang higit na swertehin, at okay naman sa iyo ang mga deal sa malayong lugar kung meron ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa trabaho ay maging masuyo ka sa babae na iyong superior, mayroon siyang ugali na maunawain ngayong araw, baka siya ang makagawa na makatulong sa ibang nais na mangyari sa hanap buhay, at sa iyong pera ay bawal muna mag-abot o magbigay ng pera sa pinsan at pamangkin, nang mapanatili mo may malakas kang swerte sa pagkakaperahan. Sa pagmamahalan, dapat ay may maunawain na mahabang pasensya yun ang pinapahiwatig para sa iyong pag-iibigan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 16, number 24 at number 32.